Papakita ko sa inyo kung gaano ka-peaceful sa probinsya.
Pre, ba't hindi ako hinintay ni Henry? Ikaw tuloy yung hinintay ko magising.
Wala na, hindi na peaceful.
Tulungan mo ako, lumubog yung pako! <laughs> Tulungan mo ako, Ray!
I surrender.
Ba't mo naman ako iniwan doon?
Turuan kita magpakain ng manok.
Mga anak ni Joanna nagsusunuran. Ay, ayun yung tumukha sa akin dati, nani.
Ayun, ayun, ayun na, ayun na. Ayoko na.
<laughs> Nga kumal si Henry.
Oo, ano? Ayun na! Ayun, yung malaki!
Almost na tayo.
Boring. Gusto mo ma-surprise si Henry sa'yo?
Paano ba?
Gusto mo ikaw kumuha ng pagkain natin ngayon? Oo. Ikaw mamingwit.
Ginahuli kasi namin yung kamay. Slowly lang.
Lalagay sa damit para hindi makawala. Ay, saludo sa'yo si Henry noon.
Kaya ko yun.
Oo.
Parang wala, pre.
Marami dyan sa gitna. Ang daming bulado sa gitna. Oh. Puta.
Uy, anong ginagawa mo dyan?
Kumukuha ng isda. Sabi kasi nila eh, ganito mamingwit.
Andun yung pamingwit eh.
Sabi mo.
Umaon ka nga dyan. Ah, pakano ka pa dyan eh.
Hindi ko nga rin in-expect eh. Maniniwala.
Grabe, no? Sabi sa'yo sa akin.
Bilisan mo naman.
Gusto mo halikan? Ha?
My God. Tinakasan ko lang si Joanna. Sa iba ko dadaan. Diyos ko, natutulog pa siya. Si Yayo tsaka si Henry na una na sa bukid. Kahapon kasi nagpaparinig siya, gusto niya sumama. Ayoko isama, ayoko mag-alaga ng bata ngayon. Kaloka.
Pre, bilis!
Hoy!
Bilisan mo na!
Anong oras ka nagising?
Sabi na nagising ka. Nakatitig lang ako sa'yo. Tapos, pilit mo alis ka.
Ano?
Tapos, andito na. Tara na! Bagal! Tara na! Tara na!
Nakatitig ka sa akin ng tulog. Creepy ang puta. Malas. Happy thoughts, happy thoughts, happy thoughts. Kaibigan ko siya, Lord. Kaibigan ko siya. Yes. Hindi tayo gagawa ng masama today. Papakita ko sa inyo kung gaano ka-peaceful sa probinsya.
Pre, ba't hindi ako hinintay ni Henry? Ikaw tuloy yung hinintay ko magising.
Wala na, hindi na peaceful.
Mare! Mare!
Alam mo na kung bakit.
Mare naman eh.
Puro ka dada, puro ka ano. Diyos ko, pati ipay mo, nagsasalita.
Abe, ba't kasi di ako hinintay noon?
Eh di napabagal.
Ikaw na mamagal eh.
Ano?
Ikaw!
Anong ako?
Dapat kanina pa tayo nandoon. Tignan mo, iniwan tuloy ako.
Peaceful thoughts, peaceful mind, peaceful.
Pre, peaceful naman ako ah.
Bawal kang gumawa ng masama, makukulong ka, makukulong ka.
Tayo mo ako.
Oh, Diyos ko, Diyos.
Pare! Pare! Ah! Pare! Pare! Ah, ayan na naman siya sa yugyugan. Ah! Usog ka doon! Usog doon, pre. Ayan. Tara na, bisa mo na. Bisa mo na. Pare, tulungan mo ako, lumubog yung tako. <laughs> Ah! Tulungan mo ako, aray! Aray, pare, ang hirap. Ah!
I surrender.
Pare! Pare! Ah! Hintayin mo ako! Pare!
Dito na kami.
Ay, bilis na.
Henry, si Joanna.
Eh, ba't mo naman ako iniwan doon?
Parang di ka iiwan ng imbing-imbing ng tulog mo. Marami pa kaming gagawin.
Naistorbo yung peace of mind mo ah.
Inantay kita eh. Tapos iniwan mo lang ako doon.
Sarap-sarap ng tulog mo, gigisingin pa kita. Sige na, tara. Tuturuan kita magpakain ng manok.
Sige. Mano?
Tang ina, ina yon?
Iabot ko kayo na yan.
You're welcome! Diyos ko, yung mga anak ni Joanna nagsusunuran. Future children.
Ate-ate.
Boss, iligaw kaya natin si Joanna dito, no? Hindi. To, seryoso ko, hindi ako nagjo-joke.
Seryoso ba?
Oh. Seryoso ko.
Sige, tara.
<laughs> Walang pilit-pilit. Ako kunyari ka lang eh. Dito, direct.
Ha?
Kaya na pa kayo dito?
Oo, pinapakain ko yung mga manok.
Ano ba?
Si Henry kasi na ano eh.
Ano hawak mo?
Ha?
Ano yan?
Baby.
Pating, tang, cool.
Baby.
Ay!
Baby.
Anak ka, gagi. Pakita mo kay Yayoy.
Ha?
<laughs> Yayoy. Ayaw niya yan.
Yay!
Boss!
May itlog yung manok ko.
Ayun.
Ba't nakatago ka sa akin?
Bakit ako eh? Ito ko lang!
Laki-laki mo, takot ka?
May itlog yung manok ko.
Ano ba yan, Direk?
Direk seryoso. Ay,
Ang cute nga, oh!
bakit lumalapit ka kay Henry? Hindi, bakit ka?
<laughs> Boss, tara na!
Diyan ka lang.
Anong oras na?
Mas malaki ka pa dyan, natakot ka dyan, boss?
Pang si!
Tara na, anong oras na? Nasaan ba?
Ayun na. Boss, huwag mo na lapitan. Ayun. Ako na bahala.
Boss, nakatitig sa'yo, boss.
Diyan ka lang.
Hawak. Hawak lang! Hawak lang! Ito naman.
Natatakot din ako. Ba't ninitsa mo sa akin yung manok?
Ayun na, sorry na. Nagpakain tayo ng manok. Turuan kita.
Paano ba?
Turuan nga kita eh. Sabi ka na natatakot sa manok.
Noong una natutuwa ako sa kanila, ngayon hindi na. Pawis na pawis ka! Kinabahan na! Ipepet mo yung manok. Kailangan mo siya ipet.
Wala, pare.
Kailangan mo hawakan.
Bakit?
Turuan mo na kita paano mo hawakan ng manok.
No.
Ah, ganyan mo lang. Yung pakpak niya, ganyan mo lang. Yan. Yan. Tapos kabila. Yan, o, di ba? Marunong ka na.
Takutin mo si Joanna.
Mabait naman yun sila eh. Parang ikaw yan, mabait.
Ayaw niya yan. Takutin mo lang. Takutin mo lang.
Pare, pare.
Ah.
Aram sam.
Gagi!
Ah!
Ayun na! Ayun na!
Ah!
Ay! Tutukain ka niyan!
Hindi yan manunuka.
Ah!
Mabait yan.
Aram sam sam, aram sam sam.
Ay, ayun yung tumuka sa akin dati, nani.
Ayun na, tingnan mo. Ayun na, ayun na.
Ayoko na. Ah.
Mabait ka, no? Mas mo.
Ah!
Nga nga, kiss niya, kumal si Henry. Ah! <laughs>
Parang di nakain ng fried chicken ah.
Totoo! Pag nasa Jollibee ka, tuntuwa ka sa manok.
Hindi nakain mo sa Jollibee.
Ah!
Kamukha mo naman eh.
Ah, ganon.
Pero, pakain tayo naman.
Eh, sana mahulog sa putik.
Ayun na! Ah! Oh, no, no.
Kailan kaya siya matatapos?
Oh! Ang dami na nila! Ayoko na! Ah, ala! Ala! Ang kayo, doon, doon, doon.
Gusto ko sa banuta.
Uy, nakakain ka na!
<laughs>
Ala! Ba't nila ako hinahabol?
Thank you eh.
Ayun na! Ayun, yung malaki!
Tara, boss na tayo.
Boring. Sana madapa.
Hindi mo naman sinabing sobrang bonak niya pala.
Eh, hindi. May sakit yan.
Malamang hahabulin siya, nagpapakatuka siya.
Malamang. Minsan talaga naisip ko may sakit si Joanna eh.
Delay yung ano niya.
Oo, lag yung utak no. <laughs> Pre, lag ka ba?
Togigra.
Pare! Eh, kasi lumalapit sila sa akin!
Ina nito. Tara, mas na-enjoy ko pa kapag nahihirapan siya. Tara dan, mamingwit ka na lang, pre! Wala kang pag-asa sa manok. Tara na. Mamingwit ka ng ulam natin. Ha? Try mo bingwitin yung kalabaw, pre.
Pare naman, tinatanong ko nga eh.
Isda! <laughs>
Bingwit kalabaw? Boss, gusto mong pagtripan si Joanna.
Boss, paano gagawin natin?
Siya pagbingwitin natin, pero walang pamingwit.
<laughs> Huli niya ng kamay.
Hindi niya alam yan.
Sige, sige.
Ganito eh, kapag namimingwit kasi kami, kamay lang gamit namin dito. Oh, iba kasi dito eh. Surprise mo si Henry. <laughs>
Sige, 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 sige.
Oo, adliban mo na lang ako.
Oh, sige.
Pre!
Init na init ah.
Pagod ako?
Gusto mo ma-surprise si Henry sa'yo.
Paano ba?
Gusto mo ikaw kumuha ng pagkain natin ngayon.
Oo.
Ikaw mamingwit.
O, paano mamingwit? Hindi ko alam paano.
Hindi, may mas madaling paraan dyan.
And,
Ginahuli kasi namin yung kamay. Slowly lang, pag ganyan. Pag ganun.
O, sa kamay.
Kasi pag namingwit ka, pinakamababang ano, 30 minutes pa eh.
Oo. Totoo.
Pero pag hinuli mo ng kamay, minuto lang.
Oo, kailangan ganun.
Basta kailangan dahan-dahan ka lang.
Kamay.
Kamay, oo.
Eh, yung manok nga, ang hirap hulihin.
Hindi, yung isda madali kasi pond naman to eh, oh.
Isda naman yun eh.
Fish pond naman yan.
Tapos lagay mo siya sa damit mo, i-ano mo dito.
Oo, lalagay sa damit para hindi makawala. Oo. So, ang gagawin mo parang ano, net, yung damit.
Kaya mo.
Oh, sige, sige. O, tapos huli mo ng kamay. Habulin mo lang pag nakita mo yung ano.
Pag nakaya mo. Pag nakaya mo.
Ay, saludo sa'yo si Henry noon.
Kaya ko yun.
Oo, kayang-kaya mo. Madali lang yan, promise, kaysa may pamingwit.
Ah, mukhang madali lang naman eh.
Oo, malalaki naman yung tilapia ito, malalaki.
Kakapain lang naman sila, no?
Oo, kakapain.
Sige, sige, tara na. May, ayun, oh. Gumagano sila, oh.
Oo, madali lang. Oo, madali lang yan, pre. Tara.
Sige, sige, tara. Lulubog lang ako doon.
Oo.
Oo. Tama na.
Paano ko?
Dito sa kabilang pan, mas marami isda doon. Sabi sa'yo, lagyan.
Tuturuan kita dito. Ako magtuturo sa'yo para mabugaw ko sila.
Oo. Guide ka namin. Sakit talaga yun. Pre! Wala. Sige, good luck. Tara. Kaya, baba ka dyan, baba ka dyan. Ay, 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 ay. Kailangan mo lumusong.
Ah! Ang hirap pala.
Yan. Oo, mahirap. Hindi siya, pagbaba lang yung mahirap.
Pero kaya ko to.
Mababaw lang yan, oo. Hulihin mo doon. Ay, maraming isda doon sa gitna.
Sa gitna?
Oo, pre.
Ganun lang talaga? Oo.
Oo, kamay lang. Kamay lang pa nanghuhuli dyan.
Pre, parang ang init. Puro ihi na to. Ha?
Eh, mo namang summer.
Parang wala, pre.
Marami dyan sa gitna. Ang daming bulado sa gitna, oh.
Hindi, lulubog ka kasi dyan.
Lulubog?
Gaganunin mo eh.
Yung isda. Hello?
Pre, nasa ilalim, pre. Lubog mo yung kamay mo. Ay, ay, ayan. Very good.
Pare, wala eh.
Feeling ko nakaganti na ako.
Tapon tapon pala ka ha.
Ay, puta. Ay, puta.
Uy, anong ginagawa mo dyan?
Kumukuha ng isda. Sabi kasi nila eh, ganito mamingwit.
Andun yung pamingwit eh.
Sabi kasi kinukuha lang na ganon. Kasi mas mabilis. Sabi niya, pre.
Oy, wala kami sinasabi ah. Sabi mo, bababa ka dyan para may pan-dinner tayo.
Tsaka, hello, kahit sabihin ko yan, imposible na mamaniwala ka sa akin. Sabi mo, maglalaro ka lang.
Pare, sabi mo.
Umahon ka nga dyan. Ah, pakano ka pa dyan eh.
Ayan na, pare, sisisirin ka na ni Henry. <laughs> Yung pangarap mo.
Ba't kayo bumaba? Ang daming linta dyan.
Eh, ba't naniwala kasi siya na pwede mamingwit ng walang ano? Actually,
No mo.
hindi ko nga rin in-expect eh. <laughs> Maniniwala eh.
Grabe, no?
Oh! Alat!
Maalat ba to?
Maalat ba to? Tubig tabang to eh.
Lasang putik. Maalat? Kasi ng isda pareho. Dati natutuwa ako sa kanila, ngayon nakakapikon tingnan.
I like your eye, you look away when you pretend not to care. I like the timbals on the corner of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared.
'Cause I'm falling deeper.
Baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers and the way that you smell.
Tara na!
Your favorite jacket.
Naglampungan pa sa putik.
Ah!
Okay, so dyan yung honeymoon nyo. Kahit di ako invited sa
Hot para
Binabagsak mo ako.
kasal. Basta invited ako sa honeymoon, okay na yan.
kahit mabagsak ka sa
<laughs> Part!
Diba? Part 69.
Part.
KIFFY ni Bestie. KIFFY ni Bestie love.
Naniniwala ka lagi kasi kay ate.
Sabi niya kasi best friend ko yun eh.
Oh, bakit? Ba't, sino ba naman ang taong iisipin maniniwala sa ganun huhulihin yung isda na nakakamay?
Teka lang.
Gamit kamay.
Ako na maghugas sa'yo.
You're the one, I don't know how. Love you to the last of snow.
Disappears.
Love you to the rainy day.
Becomes clear.
Never knew the love like this.
Now I
Naniniwala na ako sa forever. Kasi kung siya nga nagkaroon, di ba? Wala talaga imposible.
Ano na ako?
Ako maghintay ka.
Ang kati na.
Pagod na ako.
Bilisan mo naman.
Kuha pa. Kuha mo pa mag-ano?
Bilis, ang bagal.
Kuha mo pa maghinarte.
Bagal!
Ako maghintay ka naman.
Bilisan mo naman, nangangati na ako.
Almost pa mo.
Bilis.
Punta ka kasi dun, hindi naman ganun manghuli ng isda.
Hayop ka. Ay.
Teka lang naman. Teka lang, nalulunod ako. Linis mo lang.
Ako na kasi huwag ka malikot. Yung paa mo, parang luya.
Lilinisin.
Yun lang eh.
Yung mga daliri mo parang luya. Small kan? Small kan?
Baby, you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我好明白，流星划过窗台，我想极光的。
Muta ka. Muta ka. Ang simula kasi. Muta ka pa.
Muta ang puta.
Ah, bakit hindi ko eh? Puta! Pare! <laughs>
Muta. Sa lahula ang puta.
Uy, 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 daming pera, daming pera.
Ay, napanalunan ko dito yan sa ano, Uno game. Naghati-hati na kami. Yes. Meron kasi akong ano, nilalaro ngayon. Kinakaibigan ko ngayon. Ayan, login ka lang dyan. Ay, nakalagin na ako eh. Pedro! Oh, diba? Alam mo na kung bakit pumapaldo. So, punta ka na sa ano, comment section. Click mo yung referral link. Kagaya na sabi ko kanina, magpapamigay ako ng cash.